Kita ba yung kinakain natin? Hello, good morning world! Tara magkape sa dagat.
Hindi lang kape ito, kain na talaga.
Ay, oo nga, almusal pala. Almusal pala to. Sayang, hindi nyo na timingan yung payapa yung dagat sa umaga. Kaya sabi ko maganda sa umaga.
Ganyan.
Ang kagandahan lang kung mag-i-entrance tayo, makakabanlaw tayo sa C R nila. Hindi, doon na lang tayo, doon na lang tayo magbanlaw sa bahay ni R J. Dahan-dahan na lang tayo pausad-usad doon. Hinto-hinto sa bawat cottage. <laughs> Experience ba? <laughs>
Pwede nilakaran galing dito.
Pwede, kaya lang ikaw lang kasi naalala ko. Baka kasi mabigla yung katawan mo na, biro mo, mula doon sa ano kagahapon, di ba? Nilakad. Tapos hanggang nakarating na tayo dyan sa may ano ng, ano na yun eh, malapit dyan sa resort eh. Tapos lakad ka ulit pabalik, papunta doon. Mamaya, ma, ma pagdating ng bahay, bigla naman <laughs> napagod. <laughs> Sumama tuloy ang story. <laughs>
Lalaki.
Oo. Kaya maitim kasi nga black sand na ano eh, na sabi nila, mula daw nung naghuhukay dyan sa gitna, nag-iiba na yung kulay ng tubig. Mm. Kasi maraming hinukay dyan eh, yung nilalagay doon sa Cavite City. Kasi gagawa ng kalsada connecting Cavite City hanggang sa M O A. Kaya yan. Magsabi kayo, ante ha, kung mainit ka sa balat ha, magpapausad tayo doon.